Hindi sila hayop, pero ang politiko malupit sa mga tao. Analyze na Petmalu!
President Trump, sir, your message to the people of the Philippines.
Love them.
Can you get a trade deal done?
And we respect their leader greatly. This is their leader.
Can you get a
He's very tough on negotiating, but that's okay.
President Marcos, I think you'll get a deal done today, sir?
I think we will.
Mga kababayan kong ginigisa sa sariling mantika, ito na naman po tayo sa isang edisyong dapat mong marinig bago ka maniwala. At ngayon sa Analyze na Petmalu, pag-uusapan natin ang makasaysayang kuno, pero mukhang makasuspetsa na pagkikita nina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at US President Donald Trump. Kasaysayan o kasinungalingan? Ano ba talaga to? Hindi to state visit, hindi to bilateral meeting, at lalong hindi ito kinatawan ng gobyerno ng Estados Unidos. So bakit parang red carpet event ang pagkikita? Simple lang. Image building at pa-showbiz. Pero teka, may laman naman daw. Sabi ng palasyo. Highlight, mula 20% taripa, 19% na lang. Aba, achievement daw ito. Sabi ng mga didilis na dating loyalista nga. Bumaba ang taripa ng mga produktong Pilipino mula 20% naging 19%. Win na win. Eh ang tanong, kanino ang panalo? Sino ang talo? At anong napala ng Estados Unidos sa meeting?
We're going to be talking about war and peace. They're a very important nation militarily, and we've had some great drills lately. We're back with them. I think I can say that the last administration was not getting along with them too well. They didn't get along with anybody. They didn't know. Honestly, they didn't know what they were doing. But we have some fantastic military relationships with the Philippines, and that's been reinstituted. And Pete, I would say that you couldn't be happier, right, with the relationship. So I just want to say it's an honor to have you. We're going to talk about trade today, and we're very close to finishing a trade deal, big trade deal, actually. And we do a lot of business with you. It's a lot of income coming in for both groups. But I was surprised to see the kind of numbers. They're very big.
And they're going to get bigger under what we're doing and what we're proposing.
Of course, we're all very happy to be here to once again reaffirm the very strong ties between the Philippines and the United States, ties that go back over 100 years. And considering the context in which we live these days, especially in my part of the world, this has evolved into as important a relationship as is possible to have. We must remember that the United States is our only treaty partner in the Philippines, and that has stood us in good stead over the years, certainly through the Second World War, and the cultural memory of all Filipinos, down to even the school children, is that our strongest, closest, most reliable ally has always been the United States. And that is something that we value, that we are grateful for, and that we will continue to
Key pointers para maunawaan ang gulo. Una, si Trump ay panggulong pangulo ng mga Kano. So bakit siya ang kinakausap ni Marcos Jr. kung gusto raw niya ng economic negotiation? Ang tunay na may say sa US trade policy ay si Joe Biden at ang kanyang US Trade Representative. Hindi si Trump na abala sa pag-appeal ng mga kaso sa korte at pagbebenta ng campaign merchandise. Analysis: walang bisa ang kahit anong mapag-usapan nila. Parang nagtanong ka ng utang sa lasing. Oo, sa simula. Pero wala sa katinuan. Pangalawa, ang 1% na bawas sa taripa. Panakip butas o pakonsuelo? Pinalalabas na malaking tagumpay ang pagbaba ng taripa mula 20% to 19%. Pero sa mundo ng trade agreements, 1% ay parang barya sa barya ng pamasahe. Hindi ito full agreement. Walang kasunduan. Walang joint communique. Walang treaty. Walang signature. Kaya ang tanong, saan galing ang 1% na bawas? Ito ba ay unilateral pilot testing o pang media spin lang? Analysis. Kung totoong may 1% na bawas, maaaring ito ay minor adjustment lang na in-announce ni Trump o administrative move na unrelated sa meeting at hindi ito bilateral deal. Pangatlo, wala silang napala sa amin. Pero tayo, may gastos pa. Habang tumutulak papuntang US si Marcos Jr., baon ang gastos ng taxpayers, eroplano, seguridad, entourage, per diem, at hotel. Ano ang binigay natin kapalit ng 1%?
Ayon sa mga balita, may kasunduan sa kooperasyon sa agrikultura at IT. Pero walang detalye, walang press conference, walang transparency. Samantalang ang Amerika, bokya. Pero di rin sila talo. Kasi Trump got free PR. Trump looked presidential again. Trump gained favor from pro-Marcos, pro-America Filipino groups sa America Analysis. Parang tayo pa ang nagbigay ng platform kay Trump para magpa-cute ulit sa international stage. Libre, gamit ang ating Pangulo bilang prop. Pang-apat, geopolitical posturing o pasikatan lang? Kung iisipin, parang ginawang political props ang isa't isa. Si Marcos, gustong magmukhang may access sa malalaking tao. Si Trump, gustong magmukhang active pa rin sa world stage. Pero geopolitically, delikado ito. Anong mensahe nito sa US at sa China? Para sa US under Biden, hindi namin kinakausap ang totoong gobyerno niyo. Para sa China, pwede pa kaming makipaglandian sa kaaway ng kaaway mo. Para sa Pilipino, ito ang antas ng foreign policy natin. Pa-picture at papogi. At panghuli, wala tayong nakuha na konkretong tulong o investment. Walang sinabing ilang libong trabaho ang nalikha, ilang milyong dolyar ang papasok, ilang investor ang nag-commit. Ang tanging malinaw, 1% lang. Kahit sa grocery, hindi ka makakabili ng toyo sa 1% discount kung ang inflation ay 6%. Kaninong bansa ang nanalo? Sa Amerika ni Trump. May libreng PR si Trump gamit ang presidente ng Pilipinas, nagmukhang aktibo sa foreign affairs kahit wala sa pwesto. Napasaya ang Filipino Make America Great Again supporters. Hindi gumastos ng gobyerno nila. Siyempre, ulats ang Pinas. Gumastos ng milyon para sa courtesy visit. Walang policy win. Walang security treaty. Walang clear benefit. Nabawasan lang ang taripa ng 1%. Pero walang garantiya kung hanggang kailan at kung saan ito ipapatupad. Kaya malinaw, si Trump ang nakinabang. Pilipinas ang pinangalandakan. At si BBM ang ginamit bilang prop para sa kampanya ng isang taong hindi naman presidente. Sa panahon na ang mga Pilipino ay hirap sa bigas, baha sa kalye at pataas ang inflation, ang pinili ng ating Pangulo ay magpa-picture sa isang dating Pangulo na may pending na kaso. Walang kasunduan.
Walang pirma, walang silbi. 1%? 1% lang? Anong akala niyo sa Pilipino? Patak ng gravy. Ito po ang Balitang Panggulong Sigurado. Ito po ang Radyo Krung Krung. Malick Pa Dyer Nose. DC. Eng Eng.
Taos pusong walang bahagi. Panay sila pasakit palagi. Sino pong siga? Sino pong siga?
Huwag kang mag-alala, Torre, kasi matagal ko na talaga gusto makabugbog ng unggoy. Kung gusto mo lang talaga ng suntukan, bakit kailangan mo pa mga charity, charity? Why do you need, kailangan mo pang gamitin yung nangyayari ngayon na baha dyan sa Metro Manila? If you're really serious about this, kung gusto mo yung charity na yan, and you've laid some conditions, then let me lay my own conditions for the event. Kung serious ka talaga ha, these are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na presidente and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Papalagan ko yung charity-charity mo na yan.
Mga urot talaga kayo eh. Pero tamang-tama dahil marami ang nasalanta ngayon ng bagyo at baha. Maybe we can use this moment or this opportunity for to raise funds in a, well, charity boxing match. This coming, kung para mabilis, this coming Sunday sa Araneta, 12 rounds, pwede. 12 rounds sa suntukan para maganda at para medyo marami-rami ang ma-raise natin. Siguro you can find sponsors per round, may mag-sponsor. So, let's place their merchandise before each round. So, 12 rounds para medyo marami-rami ang sponsor, marami tayong mai-raise na pondo.
Sir, can you give us a background? Naghamon ba siya? Paano ba yung nangyari?
Well, I was informed at nakita ko rin sa social media na naghamon siya ng suntukan. And well, sa atin naman, whether he's serious or not, sa atin, let's just put this on a better use. Kung yan ang gusto niya, madaling pagbigyan yan, boxing na lang para madaling i-set up at gawin natin this coming Sunday, 9 o'clock. I'll be there in Araneta. I'll ask Araneta to set up a boxing ring. Hopefully, they will. They will oblige. Kung wala naman, di maghanap tayo ng kung saan ang gym ang gusto niya.
Sir, nakikita ko yung mga comments sa social media. Bakit kailangan mong patulan si Baste?
Ay, hindi naman. Hindi ko naman siya pinapatulan. I just see this an opportunity para makatulong sa ating mga kababayan. Kaya nga, sigurado marami mag-sponsor nito and everything that, all the proceeds that we'll raise, we will donate to charity. Ako, I'll donate to charity kung ano man ang maging part ko rito. At para sa mga nasalanta ng bagyo at baha ngayong nakaraang masamang panahon na ito.
Sir, kung Sunday na, may time pa ba para mag-practice?
Ay, hindi naman kailangan Sa tingin ko naman, eh, charity boxing match, eh kung magkasakitan, konti lang yan. Eh, unless, lakasan lang ng loob yan. Eh, sa akin naman, well, pareho lang naman kami siguro walang practice. Or baka kung nag-practice siya, okay lang din. Let's see. Let's see.
Kailangan mo mag-practice.
Bukas, I'll just hit the gym a short while. Mga siguro 9 o'clock. Tingnan ko lang dyan sa ating PNP gym. Baka mapag-workout ako ng konti.
Chief, Fearless forecast. Fearless forecast, ilang rounds?
12 rounds para marami tayong ma-raise na pondo.
Sir, after this, are you hoping na matuldukan na tong medyo banatan ninyo lang yung banatan, sir, sa ano eh, social media?
Papatumba ba, sir?
Hindi naman. I'm on my part naman. Nothing personal on it. It's just, really, sa totoo lang, I just saw a very good opportunity to raise funds for charity.
What if, sir, later, what if, sir, bigla siyang umatras? Siya naman, what does it, ano yung character?
Nasa kanya yon. He was the one who issued the challenge. Eh, sa atin naman, tinatanggap ko lang naman eh.
Sir, yung mga nagko-comment doon sa social media, pwedeng manood na lang sila para makatulong din sila sa pagre-raise ng fund, no?
Mag-donate sila para maka-raise tayo ng pondo. Pay-per-view. <laughs>
Magandang araw mga tagapakinig ng Politikasiyahan. Ako po ang inyong lingkod, ang walang sawang nag-uulat ng mga suntok ng katotohanan at uppercut ng kabalintunaan, Secretary Ronald Llabas. At ngayong gabi, isang eksklusibong balita ang itatampok natin sa segment na Sino Pong Siga? Sa gitna ng walang patid na ulan, baha sa kalsada, at baha rin ng reklamo sa gobyerno, isang main event ang pinaghahandaan ng buong bansa. Hindi ito rescue operation, hindi rin relief mission, kundi literal na boxing match ng dalawang opisyal ng gobyerno na tila mas interesado sa suntukan kaysa solusyon. Introducing mula sa hanay ng kapulisan, ang halimaw ng Malacanang briefing room, ang nagsusumbrerong may silbi lang sa presscon, General Nicholas Black Diwata, Torre Tres. At mula naman sa lungsod na tila naligaw sa sariling direksyon, ang hari ng hamog at vape, ang prinsipe ng pakul, Acting Mayor Sebastian Bangag Baste Duterte. Sa isang presscon na dapat sanay tungkol sa rescue operations, biglang bumunghalit si PNP Chief General Nicholas Black Diwata Torre Tres sa dami ng fake news, disinformation at mga pabibo dyan sa Davao. Panahon na para magkasubukan. Ino-official ko na, suntukan tayo, Baste! Sabay hampas sa mesa, may kasamang hero stance na parang may invisible wind machine.
Tumulo ang tubig ulan mula sa bubong ng Crame. Naka-jacket pa rin kahit tirik ang araw. At hindi natin alam kung siya ba ay general, fashion model, o kontrabida sa anime. Nag-react ang publiko, syempre. Pero hindi tungkol sa suntukan, kundi bakit may presscon pa siya habang lubog ang Maynila sa baha. Sa kabilang dulo ng bansa, sa lungsod ng Durian at Digong, si Acting Mayor Sebastian “Bangag” Baste Duterte ay nagla-live sa Facebook habang nasa loob ng barong-barong ng press room ng City Hall. Nakapambahay, naka-vape, may kaunting lagnat pero go pa rin sa livestream. "Huy Torre, wag mo akong tinatapat kung di mo kaya. Alam mo ba, dati akong surfer? Marunong akong umiwas sa alon, bro, pati sa suntok. Kaya sige, laban tayo. Basta may vape break, okay lang." Tumili ang kanyang apat na staff, sabay kuha ng selfie. Sa background, rumaragasa na ang Davao River, pero walang pakialam si Baste. "Cool lang, pre!" Habang bumabaha sa buong Luzon, tumataas din ang tensyon ng dalawang sigasigaan. Naglabas ng event teaser ang kampo ni Torre. "Black Diwata, hindi lang sa pulis, magaling din sa uppercut." Hindi nagpahuli ang kampo ni Baste. "Bangag Baste, suntok, vape, ulap, ganun." Nagkakagulo na ang internet. Ang mga netizen ay may kanya-kanyang banner. Team Diwata, mga senior citizen na naniniwala pa sa disiplina. Team Baste, mga barakong mahilig sa motorsiklo at tumatambay sa ilalim ng tulay. Walang tag-ulan o kalamidad na makakapigil. Sa kabila ng warning ng PAGASA, may heavy rainfall, yellow alert, at low pressure area ng mga utak. Ang laban tuloy. Dahil gusto daw ni Torre na accessible sa masa, ginanap ang laban sa Rizal Memorial Coliseum, na sa panahong ito ay tila kalahating swimming pool na. Ang mga tiket ay libre, pero kailangang magdala ng kahon ng instant noodles para sa evacuation centers. Yun nga lang, ang karamihan sa audience ay hindi evacuee, kundi mga fan ni Diwata at Baste na gusto lang manood ng barilan. Este, suntukan. At ito pa ang twist, mga kapolitikasiyahan. Live ito sa GMA SMNI at TikTok Live ni Baste. Round 1, si Torre, biglang nagpakawala ng jab na parang sinanay ni Bato de la Rosa. Pero dahil madulas ang sahig, dahil may leak ang bubong ng Coliseum, nadulas agad. Si Baste, ngumiti lang at sabay backflip na parang surfer. Di natin alam kung suntukan o parkour event na to.
Round 2. Si Torre, binanatan si Baste ng disiplina punch habang nagsasalita tungkol sa peace and order. Si Baste naman, sumagot ng suntok na may kasamang quote galing sa erpat niyang si Tatay Digong, "Huwag kayo masyadong seryoso, suntukan lang to." Round 3. Nag-live update pa si Baste sa TikTok habang sinasapo. "Uy mga bro, eto na, live suntukan with General Torre, Bog!" Nag-crash ang live dahil nabasa ang phone sa tubig ulan. Baha ang nanalo. Habang busy ang dalawang siga sa kanilang personal na alitan, hindi nila napansin na tumataas na pala ang baha sa loob ng venue. Literal na. Pumasok na ang tubig sa court. Lumutang ang mga sapatos ng ring announcer at sumisigaw na ang audience. "Evacuation na ba to, entertainment?" Si Torre biglang nagsalita. "Tumigil muna tayo. Kailangan nating lumangoy." Si Baste naman, "Game lang bro, surfer nga ako eh." Sabay dive sa baha. Laban ng kawalang pakialam. Sa gitna ng delubyo, sa halip na magsagawa ng rescue o mag-deploy ng ayuda, ang dalawang opisyal ay abala pa rin sa press briefing post-fight. General Torre, "Hindi ko man siya nako, pero naipakita natin ang lakas ng leadership ko. Sana po ma-inspire ang taong bayan." Mayor Baste, "Masaya naman to. Next time, mas matindi. Vape boxing sa Mount Apo naman siguro." Ang mga netizen, "Wala ba tayong DILG o ombudsman na pwedeng sumita? Kailan naging requirement ang boxing sa serbisyo publiko? Next time, wrestling na yan. Sali na rin si Robin Padilla at Mocha Uson." Ang mga evacuees, "Wala kaming pagkain, pero meron kaming ringside ticket. Wow ha!" Ang kabuang knockout. Habang unti-unting bumababa ang baha, salamat sa ulan na medyo tumigil, tumaas naman ang baha sa utak ng gobyernong nawawala sa hulog. Sa huli, hindi si Torre o si Baste ang nanalo. Hindi rin ang gobyerno. Ang bayan ang natalo sa suntukan ng mga opisyal na mas pinili ang entertainment kaysa serbisyo. Habang nagkukumahog ang mga tunay na bayani, ang volunteers, rescuers, at barangay health workers, sila ay lumalaban sa kalamidad, hindi sa personal na pride. At diyan po nagtatapos ang ating kwento ngayong gabi. Isang tula ng suntok, ego at katangahan. Sana sa susunod na ulan, hindi pride ang bumaha. Ito ang balitang panggulong sigurado. Ito ang Radyo Katol, Ronald Liabas. DZNGeng.